Magandang araw po uli sa inyo, si Sir Gerry po ito. For today naman po, ang i-review po natin na video is ito pong ano, no, C two uh, sugar free na apple flavor. Marami pong nagsasabi sa akin kasi na mga kasama ko rin tsaka kilala na diabetic is pwede daw po ito na inumin ng mga diabetic kasi napakatabang tsaka sugar free. So tingnan po natin kung totoo yung kiniklaim nila, no? Pero para malaman po natin yan, tingnan po muna natin yung ating uh, sugar level ngayong oras na ito. So, ang sugar level ko po, no, ngayong oras na ito is one hundred thirty. So, para sa akin, okay naman yung ating sugar level sa mga oras na ito. So, ang gagawin po natin, inumin po natin itong uh, C two, no, uh, sugar-free apple flavor. At uh, tingnan po natin mamaya kung magkano po yung itataas o ibababa ng ating uh, sugar level. So, inumin ko po ito. Apple flavor po talaga siya pero medyo matabang, ano? Ubusin po natin. Sandali na po, no? Mauubos na. So, ayan, naubos na po, no? So, balik po tayo mamaya after one hour para makita po natin kung ano po yung resulta ng ating uh, blood sugar. Okay, so lumipas na po yung uh, one hour, no? Sa ating pag-inom kanina ng C two sugar-free na apple flavor. At uh, yung blood sugar po natin kanina is uh, one hundred thirty. So ngayon, one hour na po lumipas. Tingnan po natin kung ano po nangyari, no, sa ating uh, sugar level pagkatapos natin uminom ng uh, C two na sugar-free na apple flavor. Tingnan po natin yung ating sugar.
Ayun, ano? one hundred twenty-seven ang uh, resulta ng ating uh, blood sugar. Ini-expect ko na po yan kasi nga po marami nagsabi sa akin na yung uh, C two sugar-free apple flavor na yan is pwede nga daw po sa mga diabetic. So ang nangyari po after natin uminom ng uh, C two na sugar-free apple flavor is bumaba, no, ng uh, tatlo yung ating uh, sugar level. So pwede po siya, no, sa mga diabetic. Actually, ang tabang po talaga niya. Napakatabang talaga niya. Pwede po siya sa mga diabetic. Kung nami-miss nyo lang po na, no, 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 na alternate po sa mga soda tsaka sa mga juices. So, ayun po, no, ating review. So, tungkol po sa C two sugar free apple. Salamat po.